Bro, okay na. Natangga. Pinabalik ako ni sir at ni ma'am. Uy, kulang pala ng tao dito eh.
Bumalik ba yung ano, yung pinabalik ko kahapon?
Ano ko?
Ginagawa mo? Ay, nako. Hirap na bang nag-iisa?
Eh, maulan na naman.
Dami pa nito.
Bro,
Oh, ba't nandito ka?
may pasok ako ngayon.
Ha?
May pasok ako.
Pasok?
Oo.
Eh, di ba tinanggal ka na?
Ayun na nga, nakiusap ako kahapon kay sir at saka kay ma'am na baka pwede pang pagbigyan ng isa pang pagkakataon. Kailangan ko ng trabaho eh.
O ba't late ka na? Buti yung mag-asawa wala dito ngayon.
Kaya nga, yun na nga eh. Buti na nga lang kamo, wala sila ngayon dito. Pero narinig ko kahapon na pupunta nga daw, may paalis ngayon silang araw, pupunta sa Manila. May aayusin. Pero ang pagkakarinig ko, babalik din yun mamaya. Oo, babalik din yung...
Oo, pabalik din yun. Gawa nga nitong ano eh.
Kanina ka pa? Kanina ka pa ba?
Oo naman. Ito pasok natin dito eh. Ba't ito nga pasok natin.
Anong oras ba pasok natin?
Ay, anong oras na?
Anong oras na ba? Alas? Late na naman, na-late naman ako. Eh, basta, ha? Alam mo na.
Ha?
Walang bahala sa'yo. Walang bahala sa'yo pagsahod.
O sige, sige.
Basta huwag ka na lang maingay, ha?
Basta
Atin-atin na lang.
ikaw bahala sa akin ha.
Ako na bahala sa'yo. Basta atin-atin lang to, ha?
Sige.
Ha?
Sige.
Huwag ka na lang, basta ano na lang. Ikaw na lang bahala.
Sige, wala nang problema sa akin.
O, sige. Ano ba yung mga gagawin natin?
Ito, ipapasok, eh, sasalansan kasi ang dami pa dun sa labas, oh. Ay, yung mga karton, papasok dito lahat.
Ipapasok lahat dito?
Oo, para magkasya.
Ah. Parang dami nga, ano.
Ay, madami talaga yan.
Matatapos kaya natin yan?
Eh, kaya nga pasok natin dito, medyo ano eh.
Ayun na nga. At saka ito pa, kaya pala ako pinagbigyan ni ma'am at saka ni sir kasi nga kailangan ng trabaho, magtatrabaho, maglilipat, maraming kailangan ilipat.
Oo, oo. Ang dami nga dito eh.
Ay kaya nga. Kasi nag-iisa ka pala dito, ano?
Hindi ko, kaya, oo, isa lang ako dito.
Ay, paano? Saglit lang ha. May message ko lang yung kaibigan ko na natanggap na ulit ako.
Ha?
Binalik ako sa trabaho ha. Saglit lang.
Sige, sige.
Yun, sabi,
Ano dito?
papaalam ko lang na pinabalik ako sa trabaho ni ma'am at ni sir. Grabe no, dami palang ano no. Ang dami palang stocks dito. Marami bang ano dito? Maraming customer na bumibili.
Oo, kasi ito lang yung ano dito, grocery na ano, kaya madami yung kinuha nilang product.
Ah. Ay, anong... Nga pala, maiba tayo. Anong petsa ba ang sahod dito?
Ha?
Sahuran. Anong petsa ang sahuran?
Sahod?
Oo.
Wala stick, bago ka pa lang, sahod na kagad tinatanong mo.
Ay, siyempre, kailangan natin yun. Kaya nga tayo nagtatrabaho para sa sahod.
Eh, hindi ko rin alam. Eh, pagdating nila, saka mo itanong.
Ba't di ka pa ba sumasahod? Ang tagal mo na dito.
Hindi, minsan kasi, ang pasahod nila, minsan advance, minsan, depende kasi sa kanila. Pero okay sila. Oo, oo, mabait yung mga yun.
Ayos naman. Ah, okay, sige. Tawagan ko na lang yung kaibigan ko. Sabihin ko na tanggap, hindi nagre-reply.
Bro, okay na. Natangga. Pinabalik ako ni Sir at ni Ma'am. Eh, kulang pala ng tao dito eh. Isa lang yung tao nila dito ngayon. Kailangan ng trabador. Ang problema nito, late na naman ako. Ikaw talaga, sabi ko sa'yo, huwag ka nang ano eh. Puro ako kwento eh. Late na tuloy ako nakatulog. Late na naman ako nagising. Wala stick. Oo, pero tinimbrihan ko na to. Itong kasama ko. Na ako nang bahala sa kanya. Huwag na lang siya. Amin, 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 amin na lang. Oo. Oh, sige bro, sige bro. Oo. Oh, sige, sige, sige. Salamat, salamat. Brother, pahinga muna ako saglit ha.
Oh. Ha?
Papahinga muna ako saglit. Malayo nilakad ko eh. Lakad ko lang, galing doon. Wala akong pamasahe.
Sige, sige.
Oo, sige. Trabaho ko lang dyan.
Pero sandali lang ha, baka biglang dumating yung mag-asawa.
Oo, sige, sige.
Malalagot na naman tayo.
Saglit lang, saglit lang.
Kor, bumalik ba yung ano, yung pinabalik ko kahapon?
Oh, madam, nandito.
Ano ko rin?
Ano ginagawa mo?